Good day mga paps, welcome back, welcome back ulit. At kung bago ka lang paps ay welcome din po sa inyo. At ngayon po ay sa likod muna tayo ng camera. Yung mga alaga muna ang uh, ilalagay natin sa harap ng camera para naman di kayo magsawa sa pagmumukha ko mga paps. Total naman eh, mas maganda silang panoorin kaysa sa pagmumukha ko mga paps. Para sa video ito mga paps, ang ibabahagi natin ngayon sa inyo ay yung mga Uh, pagkain na pinapakain natin sa ating mga rabbit mga paps. Iisa-isay natin yan mga paps. Yung mga babanggitin kong mga dahon o damo mga paps ay base lang yan dito sa talagang ay pinapakain ko dito sa aking mga alaga. Iisa-isahin natin paps mula sa mga pinaka-common na pinapakain ko hanggang sa least common. Pero lahat ito mga paps ay nasubukan ko ng pakain sa kanila. Simulan natin mga paps, pero bago yun ay intro muna tayo. Simulan natin sa pinaka-common mga paps at uh, madalas kong ipakain simula't simula nung mag-rabbit ako. Ito yung uh, nakasanayang tawag dito ay cover crop. Pero ang tunay na pangalan nito mga paps ay kalapo legumes. Ito yung inaani yung buto nito mga paps at sabi nahalo sa kape. Yan mga paps, napakadali niyang mahanap sa mga bakanting lupa at sa tabing daan. Sunod naman paps ay itong uh, dahon ng saging. Yan mga paps, common din yan na pinapakain sa ating mga rabbit. At, at pag nagpakain tayo niyan paps ay normal na yung maging ihi ng ating kuneho kinabukasan ay medyo mapula. Huwag kayong matakot mga paps, ay hindi naman yung dugo. Pigment lang yun ng dahon. Sa pagpapakain nga pala niyan mga paps ay hindi ko na sinasama yung matigas o yung nasa gitna ng dahon dahil uh, yun naman ang pinapakain ko sa aking mga guinea pig. Sunod naman natin mga paps ay itong kamote. Sa pagpapakain nito mga paps ay uh, dahon lang yung pinapakain natin kasi medyo madagta yung uh, katawan niyan mga paps. Ang sunod mga paps ay yung tinatawag na paragris grass. Medyo maulan ngayon paps kaya basa-basa yung lupa. Ganyan yung itsura niya mga paps. Dali yan makita mga paps, ginagawa pa nga yung pamatid nung bata tayo. <laughs> Sobrang dali lang makakita ng ganyan mga paps. Uh, sa tabing daan lang meron na yan at sa mga bakanting lote mga paps. Sa pagpapakain naman yan paps ay ang ginagawa natin dyan mga paps ay uh, kinakarit natin yan yung damo, tapos sinuhugasan natin yon dahil minsan maputik siya, at pagka natuyo na yon pwede nang ipakain mga paps. Ito namang susunod mga paps ay yung tinatawag na Cinderella. Yan, ganyan yung itsura niya paps, may maliit na bulaklak sa tuktok. Yan mga paps ay pinaniniwalaan naman na nakakadagdag daw sa fertility ng ating mga doe at mga buck.
Kaya nagpapakain rin tayo niyan, sina-alternate natin dun sa iba nating forage. Sunod naman itong Paps, ito talaga mga itinanim natin ito, Napier grass mga Paps. Meron tayong purple at meron tayong uh, green. Napakadali lang nitong itanim mga Paps. Magpuputol lang kayo ng mga ganyan at itutusok nyo sa lupa. Ayan, dadami na agad yan mga Paps. At napakagandang ipakain ito sa mga rabbit natin mga Paps. Uh, ikapito natin mga Paps ay itong mulberry. Ito mga itinanim na din natin talaga to. Ganyan yung dahon niya mga Paps. At namumunga din niya na Paps na pwede natin kainin. Yan, medyo napapanit kasi talagang alternate tayo magpakain ng ganyan mga Paps. At maganda naman yan Paps kapag kinukunan mo siya ng dahon, mas lalong dumadami yung sanga niya at yung mga dahon. Kaya maganda siyang itanim mga Paps para sa inyong mga alaga. Sunod naman mga Paps ay itong Madre de Agua. Ito, nagtanim tayo nito kaso konti lang yung tumubo. Kaya uh, halos uh, madalang din tayo magpakain nito. At uh, talaga namang hindi naman ito pwede Paps na everyday sa inyong rabbit dahil moderate lang talaga to pag nagpakain ka ng ganito mga Paps. Ito namang susunod mga Paps ay yung tinatawag na mani-manian. Madalas nang tinatanim mga Paps pang paganda ng ating bakuran. Pero maganda rin siyang pakain sa ating mga rabbit mga Paps. Ito naman Paps yung cassava leaves o kamuting kahoy na tinatawag. Sa pagpapakain nito mga Paps ay hindi rin natin sinasama yung tangkay ng dahon. Kumbaga yung dahon lang talaga yung pinapakain natin para maiwasan natin mapakain ng dagta yung ating mga alaga. Sunod mga Paps ay itong malunggay. Maganda to mga Paps magbigay ng ganito para sa mga lactating doe o yung mga mama na rabbit na nagpapadede o meron silang pinapadedeng mga kits. Maganda mga Paps na meron tayo nito sa ating bakuran. Itong sunod mga Paps ay dahon ng mangga. Pwede itong pang-alternate sa mga pinapakain nyo sa mga rabbit mga Paps. Pero sa akin hindi ako nagpapakain ito ng marami at uh, moderate lang din ng pakain nito mga Paps. Ito naman mga Paps yung carabao grass na tinatawag. Uh, ito bihira tayong magpakain nito mga Paps kasi mahirap siyang kunin mga Paps lalo kung ganyan, no? Mababa yung damo. Pero kapag kumukuha tayo ng ibang damo ay napapasama na rin yan mga Paps. Ito namang susunod mga Paps ay uh, once a week lang tayo nagbibigay nito. Isang dahon lang per uh, rabbit. Ito ay antioxidant para sa kanila mga Paps. At uh, dahon lang din yung binibigay natin sa kanila at hindi na yung tangkay mga Paps. Sunod mga Paps ay itong dahon ng bayabas. Alam naman natin na ang dahon bayabas ay uh, antibacterial yan mga Paps. Kaya maganda rin yan para sa mga rabbit natin. Pero hindi rin maganda kung everyday natin siyang ibibigay mga Paps kasi uh, as a herbal siya mga Paps o pwede niyang gawing maintenance mga Paps.
Next mga paps ay isa ring herbal. Uh, pwede rin gawin natin itong maintenance mga paps. Pwede kayo magbigay nito once a week, uh, isang dahon lang. At ginagamit nito mga paps kapag may sipon yung ating mga kuneho. Uh, nagpapakain naman tayo ng tatlong dahon yan sa adult mga paps at isa sa kids. Ito nung sunod mga paps ay dahon ng kawayan. Ito pong kawayan kasi ay isa ring tong grass mga paps, kaya pwede yung dahon nito. Pero moderate lang din yung pagpapakain nito mga paps at uh, nagpapakain tayo nito sa mga matatandang rabbit lang. Hindi tayo nagbibigay sa mga batang rabbit ng ganito mga paps. Sunod naman mga paps ay itong dahon ng kaimito o star apple mga paps. Ito naman mga paps ay ginagamit bilang herbal o panggamot ito mga paps sa rabbit na nagdadiarrhea o nagtatae mga paps. Sunod naman mga paps itong tanglad. Uh, moderate lang yung pagpapakain nito mga paps o hindi pwedeng araw-arawin o unlimited kasi mataas yung calcium content nito mga paps. Pinakahuli sa listahan natin mga paps ay itong kangkong. Pinaka least common ito dito sa akin mga paps kasi yung availability nito dito sa atin ay uh, mababa. Wala tayong masyadong makuha na ng ganito kaya siya ang nasa pinakahuli natin. Ingat lang din kayo sa pagpapakain nito mga paps kasi kailangan nito hindi fresh. Kailangan dito mga paps eh ma-air dry nyo ng mabuti kasi maaaring magtae ang inyong mga alaga kapag pinakain nyo to ng fresh mga paps. Ayan mga paps, natapos na natin yung twenty na pagkain na pwede nyong ibigay sa inyong mga alaga. At ngayon ipapakita ko naman sa inyo yung moderation niya ng pagpapakain mga paps. Lahat yan mga paps ay nire-recommenda ko na i-air dry nyo muna at least sa uh, eight hours. Maliban lang dun sa mga dahon mga paps na mabilis malanta katulad ng sinidrela. Mabilis yung malanta mga paps kaya maganda doon ay hugasan nyo na lang. Tapos pagka medyo natuyo na pwede nyo nang ipakain yun mga paps. Bali nag-air dry tayo mga paps para maiwasan natin na mapasama, mapakain dun sa ating mga alaga yung mga parasite na hindi natin nakikita mga paps. Lalo kung yung damo nyo ay kinuha nyo sa uh, umaga o yung may mga hamog pa mga paps. Paborito kasi ng mga parasite na tumambay dun sa mga basang parte ng damo kapag uh, meron pa silang mga hamog-hamog o basa pa sila mga paps.
At para maiwasan din natin yung pagtatain ng rabbit, kaya natin ginagawa yung pag-air dry mga paps. Isasagot naman ng mga pilosopo dyan mga paps, eh yung mga rabbit naman daw pag nasa wild eh hindi naman nag-air dry. So tama naman yun mga paps, hindi sila nag-air dry kapag nasa wild. Pero isang tanong lang din ang uh, isasabihin ko sa kanila, kung sakaling pilosopohin nila tayo, yun po bang rabbit na inaalagaan nyo eh lumaki sa wild? So hindi mga paps, kasi karamihan ng rabbit ngayon ay domesticated na mga paps. Ibig sabihin wala na yung uh, galing sa wild mga paps, mga binebenta na ang mga rabbit ngayon at uh, yun nga, inaalagaan na as livestock at saka pet. Pero para sa akin mga paps, kung ako yung tatanungin nyo, posible na hindi na kayo mag-air dry kung sakaling uh, masanay nyo yung mga kuneho nyo, pero napakalaking risk nun para sa inyong mga alaga at baka mamatayan pa kayo ng inyong mga kuneho. Sabi nga nila mga paps, prevention is better than cure, kaya mas mabuti nang ma-prevent nyo na lang kaysa naman sa maggamot kayo kung sakaling magkaroon ng diferensya yung inyong mga alaga dahil sa hindi kayo nag-air dry. Yan mga paps, natapos na naman tayo sa ating content. Pero bago natin tapusin mga paps ay magpapasalamat lang ako dun sa ating supporter at uh, shoutout sa iyo Sir J. Digia. Yan po ang ating uh, original na Papsi. Kapogi Papsi. So paano mga paps, hanggang sa susunod na video na lang ulit. Kita-kits tayo. Maraming salamat po sa panonood hanggang dito sa dulo. Good day ulit mga paps and goodbye.